Hello, it's me again, this the Princess.
For today's
This video, kuyog gibi ninyo karon ni Jim kay moadto mig S M C. Dugay na kay ni siya nga video and taas-taas jud ni siya nga video, maong dugay jud ni namo siya na edit.
side, tanawa
Lang ninyo ang full video para makahibalo mo og unsay ganap namo sa S M C.
side,
Pahibalo lang ako diay ni siya gitigi-tigi, so naa pa ni part two ug part alauna na diay mi nigikan kay medyo layo-layo jud ang S M to Carcar.
part three,
Nangari mi diri para mapalit ang mga kuwang nga gamit ni baby kay one week na lang manganak nako.
car. So guys, mag-retouch ta guys kay naa ta sa S M ba yun? So ibutan sa tamo diha aday. Mm. Hi guys, so naa mi diri sa S M guys. So ni buy ra mi og water kay wala pa ko kay na mag water and then there's daddy guys. So guys, naglibot-libot mi guys kay wala mi kabalo asa dapita diri palit og kanang pangkuan sa bata day. So mangita sa ta. Guys, nangutana mi guys og asa dapita, niingon sila second floor daw. Unta makita na nato kay kamo kakaw. So guys, nag-challenge mi karon ni Jim nga dapat ang among magasto sa amoang luho five K ra gyud, which is five K, five K mi duha. So nag-withdraw mi guys for baby and also nag-withdraw mi og para sa amoang like tag five K lang ming duha. Ang five K guys mao ra jud ay limit sa among luho. This is my budget sa akong luho. five K ra day sa una day. Ang luho na to day mudagan tag twenty, trenta karon. <laughs> five mil na lang. <laughs> Ikaw sad bibi. Pila mo budget de?
Wa. Kuha na ho, dusintos ra. <laughs> Yama. So nakita na mo, alam mo ang Toy Kingdom. Ay di oy. Sa tawagan? Tapad day.
Baby Company.
Tapad sa Toy Kingdom sa B B Company.
Wala na pa na ni sunod na mong ari guys, ari na mi sa Toy Kingdom. Okay, mamalit na pod og duha na mong bata. <laughs>
Hi, ma'am.
Unsa ka color nice?
Kana.
Blue.
Blue.
Yes, sige.
No. Nakuha na kayo.
Babe, hello ko ba? Basta siya, ma'am. Starting to do ano, ano nila.
Zero to three months.
Yes.
Cute. No?
Smooth, ma'am. Mas smooth, mas bugnaw po siya, ma'am. Iyang constant.
Kita may alamag ani. Kita na taga video kay may alamag.
Pero siya buhok ko baby.
Baby.
Ang chuko lang yun.
Para easy na lang, ma'am. Nakaset na lang siya.
Para dili siya ma sa making.
Yes.
Wa ato kay nasa kape na.
Taon na magbata na ko, wali na uso yung duro. Adto sa kalibunan. <laughs> Bitaw kalibunan sa video, promise. Yang ilo kay kuan kanang bato.
Ya kaluod di mo oy.
Yung bato kanang kuan dahon sa kuan ay dahon saging.
Na baby tab di baby. Na naman koy baby tab.
Sus, wa man mo.
Oh, of course. Bayad na. Wala, lotion na baby.
Wow, nine thousand. <laughs>
<laughs> Sister Tini mo.
Wow.
Wow.
Oh, Gcash.
Thank you.
Aray ko.
Nya, unsa may feeling dadi?
Guys. Guys, kung mo may wa tay kwarta, guys.
Ayaw sa jud mo pagminyo.
Di na ta mabalik ko dito. Mao na to si Bibi. <laughs> Gamay kay guys, ah, gamay kayo. nine thousand eight hundred plus. Gamay kayo.
Pasalamat gani ka kay nakapalit na ko sa uban.
Mao ra ni.
Kay moral lesson. <laughs> Ayaw sa mo pagminyo og wala jud kwarta.
Ay.
<laughs> Kay og way kwarta na maghilak gyud mo luoy kaayo.
Pwede ra magod si Bibi gud. Paitan na ganang tawil gud ka ko ah.
Uy, uy, kalaib, jablang.
Pwede naman, pwede naman jump pag kanang silpa kanang sabon safeguard. <laughs>
Pero mo guys, sa mga magtan-aw diha kay mo ana niya sadya mo basin O A ra kay ko. I'm not O A guys. I just want to <laughs> to provide my baby's needs. Kay of course, lain kaayo no nga. Lami kay mig forma, lami kay
Ah, tungod jud ni ani oh, pakita ko guys, ha, pakita na ko, ah, tungod na na. Tungod na na nabuhat si baby. Kung wa pa yan ana. Kung wala pa yan ana, di ta may magaya ana, magalisod lisod. Kay lisod mo kayo. Pa ni, napa ni sa, napa ni sa five percent pa ni ani.
sugod pa ni. Oh. <laughs> five percent. Bitaw guys, oy. Sa mga magsigig ingon ba nga ngano ko nung ani dili guys. Mao bitaw na narbaho mi guys para ma-provide na mo ang needs ni baby. And dili dili arte ang kanang mamalit og kanang mga ika nindot sa panit sa bata, ika nindot sa mga ingon ani sa bata. Kay og simbako manggod masakit ang bata simbako kay wala giatiman og tarong. Magkarga ana ang ginikanan Japon.
Lesson learned.
Hmm.
Kung wa pa tay trabaho, pagpuyo. <laughs> Pero ba idol kay uban sagkuan ah. Laban.
Wow.
Alaksan.
Nangita ko ato pahumot nga goddess guys. Kay humot sa itong goddess nga pahumot, I swear. Mahal lang siya, dose mil.
Hmm. Kanang si Mel? Ah, kita gagawa na eh. Ko sa tuoy ginang pinalit og gani mo kanang aficionado. Tag three hundred aficionado. Tapos katuoy di ko ginamit, hatag pa ka.
Kay mamalit mang jugod ko inana kay
Pero ang problema guys, dat nangita mig asa ay cable tie. Asa may makapalit og cable tie?
Tumutay kang ano, among sakyanan, nadaot. Nabunggo. Nadaot, natangtang ang bumper.
<laughs> Katawanan kayo kay gasige.
Nato sa
Magkatawa jud ko basta kami magkuyog kay usahay magod. Wala siya alamag bang. Ihas kaayo.
Bawo ito ga probinsya ni. Ano to, Asbi, kapoy lang.
Sa mo scroll kay manghatag gihapon ko og iPad og laptop and cash G sa mga mag-register og deposit sa link nga naa sa comment section. Sa tanan, eighteen years old pataas ra ang pwedeng mo apil ani. And ang mga bata pwede ra mo makadaog sa Lucky Sharer. Og naa ko'y bago nga ipaila-ila ninyo nga duwa, mao ni ang Paldo Plus. Sa Paldo Plus dali ra kaayo ka makakwarta. Bet lang ka diri ah. Tag twenty pesos. Oh. ten scatter lang. Oh, nag-scatter na siya, guys. Mm. Ang twenty pesos na to, nag-scatter siya. Bang, three hundred sixty-six. Buto. Mm. Ang ato ang fifty pesos, guys, nahimong sixty-nine pesos. Kung kamo ganahan mo matigaan og iPad og laptop or cash G, mag-register og deposit lang sa link nga naa sa comment section. Again ha, bet responsibly and eighteen years old pataas ra. Mabala ka kay kani nga link license ni siya. So bet responsibly guys, and mamili ko karong August fifteen kung kinsa nga atong matigaan.